Urbes, grabe yung pot.
Veterano.
Natayaga Urbes, ipigan pang Urbes.
Lalo ka lagi dyan pagpalagoton.
Na grabe tayaga daw kuno.
Karon na minindot. Fighting for champion ng kuan.
Gwapo lagi ron. Grabe binusahay ron ba.
Mingaw din nato ngitang ba.
Tanaw lagi ron.
Loy Dani.
Hi guys! Ayan, so nakapamili na ako sa aking tindahan. Ito, <laughs> ayan. So, paganyan-ganyan lang guys, pero ano yan, naka 26,000 ako mahigit. Ayan, ito yung mga resibo. Ayan. Tapos meron pa yung iba-iba resibo kasi nga, merong wala sa isang wholesaler. Siyempre, pupunta tayo sa isang wholesaler. At saka yung Bear Brand talaga guys, minsan, yung binibilhan ko at saka yung hindi ko masyado binibilhan ng maramihan, eh magkaiba sila ng presyo sa Bear Brand. Talagang mababa lang doon sa isa kong binibilhan compare naman dito sa binibilhan ko lagi na suki ko. Kaya kapag Bear Brand, hindi ko sinasama sa ano pagbili doon sa aking binibilhan lagi. So, ayan. Ayan, so bukas ko pa ata to guys bubuksan kasi ngayon ay bisibisihan muna ako. Yan, kakatapos ko lang maglaba din kanina. Ayan, so yung resibo ay dito ko na muna siya ilalagay. Ayan, tapos bukas maglalaba pa rin ako ng may konti pa kasi akong natira. So ngayon ay nag-close lang kami ng tindahan. Ayan. So ayan. Solar lang kasi yung nakailaw. Kapag hindi kasi ako nagbukas guys, yung solar lang namin yung pinapailaw ko. Ayan o. Ayan. So hindi ako nagbukas ngayon dahil nga namili ako. Ayan. So may laman pa naman yung tindahan ko. Ayan. So marami lang talagang kulang. Kaya need nang bumili. Ayan. Tsaka yung Snappy Jelly guys, yun talaga yung inaano ko. Wala. Wala na naman. Naubusan na naman yung aking suki. So wala. Yung pinunta ko kasi doon, sabi ko eh isahin ko pagbili. Ay, nay. Ayan, so babawi na lang ako bukas. Maaga akong magigising. Ayan. So, ang hirap talaga kapag mag-isa ka lang. Kasi nga si Mr. ay nasa shop. So, wala naman ako ibang kasama sa tindahan, kundi ako lang. Kaya kapag namimili talaga ako, lagi ko yung sinasabi sa inyo, sinasara ko talaga yung tindahan kasi hindi ako nag-ano na magbabantay. <laughs> Yun. Ayun lang. So, ayun guys, bukas ko na lang muna to ipapakita sa inyo yung aking mga napamili. So, karamihan naman ay ano lang, ganun-ganun lang din. Parehas lang din nung nakaraan. Ganun naman talaga yung tindahan kapag nauubos, syempre bibili ka kung ano na naman yung kulang. Tapos guys, ito, dahil mahal na nga yung mismo, ayan, bumili na ako ng Swakto. Ayan, first time kong magbenta ng Swakto kasi hinahanap na rin siya ng mga estudyante. Siguro yung mga estudyante hindi na kaya yung mismo. Kaya ayan, hinahanap na nila itong si Swakto. Ayan, kaya bumili na lang din ako. Nag-try lang ako ng 5 case muna. Ayan, so kasi minsan eh, bumibenta naman yung aking Coke na bote.
Yan. Kaya nagtry lang din ako ng swak to. Yan. Tapos, syempre yung ice pop hindi mawawala. Dalawang box na yung binili ko. Tapos ngayong Snappy. Yan, ito yung ice pop. Yan. May nagtatanong kung magkano to kasi sa last kong vlog, tinatanong niya magkano benta ko ng ice pop. Ito ay 5 piso benta ko. Yan. Tapos, ayun nga, yung mga laman-laman nito muna ay bukas ko na i-ano. Ito, isang karton na swak. Ayan, isang karton talaga ako na swak yung binibili ko talaga yung, pag bumibili ako ng swak, isang karton na. Ayan. Tapos yung sito ko, guys. <laughs> Ayan, o. Tigli limang case yung kinukuha ko talaga. Kasi ilang ano lang to. Madali lang to maubos itong sito. Mabenta yan. Lalo na yung Snappy Jelly din. 'Di ba? Kung sa ibang lugar, eh, sawang-sawa na yung mga bata dito, hindi pa nagsasawa. Kaya yung aking 20 case na, ay 20 box na Snappy Jelly, eh, laging ubos, mga 2 weeks or 1 week lang, yun. Ay nako, ngayon talaga hindi daw pumunta yung panel. Hindi daw nag-deliver sa kanila. Ang init. Yan. So, ayan guys, ayan muna yung pakita ko. Ayan. O, diba? <laughs> Kapag ilang ano ka hindi nakapag-vlog eh, babalik ka talaga sa dati. Parang mahihiya ka na ulit pagsalita mag-isa. Ayan. Yung bigas pala guys, hindi pa ako bumili ng bigas. Ayan, kwento ko lang sa inyo. Hindi pa ako bumibili ng bigas kasi nga, yung binili ko nung nakaraan na 8 kahapsak, naubos na. So ngayon, meron kasing bali-balita na bababa siya ng presyo. Eh, nung tinanungan ko, yung binilhan ko nung nakaraan, ganun pa rin yung bigas niya. Yung kalahating sako ay 1,350 pa rin. May nabalita naman ako na yung sa Surigao, eh, medyo bumaba na. Eh, yung binilhan ko nga dito sa may amin, hindi pa siya bumababa. Kaya hindi muna ako bumili. Antayin ko muna na bababa. <laughs> Ayun. Para naman eh, maibenta ko din ng mababa. Ang hirap naman kapag bumili ako ng bigas eh, mahal kong nakuha. Tapos maya ilang araw lang eh, bumaba na. 'Di ba? Kaya antayin ko munang bumaba. Meron pa naman akong isang sako. Ayan o, ito o. Meron pa ako. Ayan. Last na to. Last na yan. Wala na. Yan. So, ayan. Napahaba na yung aking kwento. Magkukwento na lang muna ako sa inyo guys kasi ipapart 2 ko na lang <laughs> yung aking pag-haul. Ayan. So, ako ay mangungumusta muna ako sa inyo kasi mga ilang araw din akong nawala dito sa YouTube. Ayan. Kagaling ko lang din magsamba. Ayan. Diba sa aking mga kapatid dyan sa iglesia. Ayan. Sa kakasamba ko lang. Ayan. Kaya hindi pa ako nakabihis. Ayan. Ano pa ako. Nakadress. Ayan.
Hindi ko na hinol body guys pagpakita sa inyo kasi ako ay mataba na. Yung malaki na yung aking <laughs> puson. Kaya, ayan, pawis-pawis. Ayun guys, kung mapapansin nyo din yung dalawang sako doon, oh. Diba? Kahit kwarto ko, meron ng stock ng aking paninda. Ayan. Yan. Chichirya yan guys. Puro chichirya yan. Yan. So, yung listahan kasi, meron pang isang resibo nandoon sa bag. Hindi ko pa siya makita. Kaya, bukas din, kapag bago ako mag-display, iba kasi ako, bago ako mag-display, chinecheck ko muna siya ng solo. Kung may nagtaas, yan. Saka ako magpa-price ng ano, saka ako mag-haul pala. Yan, check-check muna ako ng umaga habang nagkakape. Tapos, kapag may nagtaas, susulatan ko lang siya dyan sa tabi. Kung kailangan ko magbago ng presyo. Yun, ganun yung gawain ko habang nagmumuni-muni sa umaga, nagkakape. Eh, tinitignan ko yung mga presyo. Ayan. Tapos, si Mister ay nagpaalala, wala na siyang vitamins. Kaya, inisa ko na lang din yung aming vitamins. Ako din, ubos na yung aking vitamins eh. Ayan. Ito yung vitamins na iniinom namin. Yan. Siyempre ako ito. Ito yung iniinom ko. Tapos si Mister naman ay, ito ang hirap guys kumuha kapag isang kamay lang yung gamit. Ayan, ito yung Centrum naman yung gamit niya. Ayan. So, syempre kapag namimili talaga ako, kasama na to. Yung shampoo. Kung ano yung ubos na ginagamit namin. Yung Joy nga, hindi ko alam kung saan na banda nilagay. Tapos yung palaman ko sana bukas sa pandesal, yung cheese whiz. Hindi ko alam kung saan nilagay. Nang oras na ba? Ayan. <laughs> Tinitignan. Para naman eh, magkaroon ng ads. Yan. So, yan yung buhok ko. Oh, buhaghag na siya. Yan, kailangan ng magpa-reband na naman. Yan. So, paano ako makapagpa-reband kung hindi ako nagba-vlog? Wala akong pera. Yan, marami pa akong utang. <laughs> Ayan. Ito, sa kabilang tindahan ko lang din ito nabili. Ayan, naka-plastic lang siya. Tapos, itong asukal naman na 1/4. Yan. 1/4. Nakabalot na ng 1/4. Para display-display na lang. Yan. Tapos, yung aking Minute Maid, ayan, nandoon pa nakaano. Ayan. So, marami pa akong ano guys. Marami pa rin kulang. Kasi, ito, oh, katulad nito, wait lang, papailaw ko lang yung tindahan. Kasi naka-solar lang yan, ayan, oh. Ayan. So, yan. Yung dito ko, itong chiller, ayan, lalagyan pa namin to ngayong gabi. Itong dito ko kasi guys, sa Surigao ko lang to binibili, yung mga display kong, yan, kagaya niyan. Cologne, tapos yung lotion, oh, yung skin white ko, yan na lang. O, diba?
Doon ko yan sa Surigao binibili, guys. Yan. Hindi ko siya binibili dito kasi mahal. Yan. Tsaka, ano din, gusto ko sa Surigao bumili ng skin white na lotion at saka ng mga cologne kasi ano, medyo mura-mura lang doon at saka may bibili naman din ako doon sa Surigao. So ngayon wala pa akong balak puntahan sa Surigao, wala pang importante akong pupuntahan. So ngayon ay wala muna. <laughs> Wala munang lotion. Ayan. So tiis-tiis lang. Ayan, meron pa doon, oh. Ayan. Di ba? Yung aking yelo, wala. Walang kita ngayon. <laughs> Kasi namili ang tindera, kaya ayun yung aking yelo. Hindi nabawasan. Bukas babawi ako. Ganyan naman talaga pag mamimili ako. Magko-close ako ngayong araw, tapos pagka kinabukasan ay babawi din. Babawi. Ganun naman talaga tayo mga tindera. Close yung tindahan kapag walang naiiwan. Ayan. So medyo mahaba-haba na to guys itong aking vlog. Magbababay na muna ako sa inyo. See you in next vlog. Bye-bye.